One bus going to Västerport. It's on the top of the hill.
Hi guys! Welcome back to my channel. Nandito tayo ngayon sa Visby, Sweden. So according sa driver na sinakyan namin kanina, ten thousand yung population nila dito sa uh, Visby. Tapos yung mga ano nila, mostly mga nakatira dito is half German tsaka Denmark. Maliit lang yung bayan nila, old town. So nakikita nyo kanina yung mga bahay, walang tao. Siguro nagtatrabaho, tapos close, tahimik. Tapos ito yung town nila, kaka-open lang ten o'clock. Ang mahal ng ano nila, mga bilihin. Ito yung old town nila. Sumakay kami ng bus worth five euro. One euro. Yung mga building, old town nila, parang ghost town. <laughs> Ang daming ibon. <laughs> Daming ibon, may tunog. Tapos yung mga bahay nila, tingnan nyo. Ghost town talaga. Old town, Visby, Sweden.
Ang sarap siguro ng mga chocolate nila at saka mga jam, mga pagkain, chocolate, pero ang mahal. Pinakamababa, thirty-nine, so around four U S. Tahimik yung lugar, tapos yung mga bahay, sarado. Alas diyes yung opening hours nila sa ng mga shop. Coffee shop. Yung mga shops. Land pala sila ng goat. Goat land. Kaya pala maraming cheese dito.